Upang mas maigiit sa mga bata at kabataan ang pagpapahalaga sa mga katutubong laro, isinagawa sa Tadian School of Arts and Trades ang isang cultural immersion kamakailan. Tuwang-tuwa ang mga kabataang ito nang masubukan nila ang iba't ibang mga katutubong laro sa ginanap na cultural immersion activity kamakailan sa Tadian, Mountain Province. Sa temang Sayangdan and Indigenous Sports Gala, Revitalizing Heritage Games, layunin ng aktibidad na ito na ipaalam sa mga kabataan ngayon kung ano-ano ang mga laro ng mga kabataan noon upang magkaroon sila ng mas malalim na pang-unawa dito. Ito ay napondohan sa pamamagitan ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA, Capacity Building on Culture Sensitive Policies and Programs on Heritage Conservation Among Indigenous Peoples Youth Competitive Grants. Ito ay pinangasiwaan ng Tadian Sayangdan Cultural Heritage Guild, isang civic organization.
Inisip natin itong proposal na sinubmit natin last year for the grants program ng NCCA for the 2025 implementation dahil gusto natin na maituro sa mga bata kung ano man yung mga katutubong laro ng mga ka-ancestors or yung mga kabayan natin noon. Isa sa mga gusto ko talagang ma-emphasize for this activity is to let the youth know na merong ibang libangan ang mga ninuno natin na mas makakatulong sa kanilang pisikal na katawan, sa kanilang pagiging sportsmanship, pakikipagkaibigan, pakikipagkapwa.
Nagpasalamat din siya sa NCCA sa kanilang patuloy na pagtulong sa mga organizations upang mabigyan ng pansin ang kultura. Nagpapasalamat din ang mga participants at guro sa nasabing aktibidad. Umaasa din sila na patuloy ang pagtulong ng NCCA sa mga private organizations upang isulong ang kultura.
Yun po, nagsasalamat namin sa NCCA o sa mga partnership niyang organisasyon dahil nakapunta sila dito at marami kaming natutunan na bagay. Tapos sa edad namin ito, nalaman na namin kung ano ang mga gamit o saan dapat ang mga suot naming mga ito. Saan nanggaling o saan gagamitin.
Mayat ay, sir, tay i-implement da latta nan kulturan di Igorot inggana edwani. Ta bareng kuma ta kumaskasin nan kultura tako after a few hundred years kagdi.
Yayaman isnan NCCA tay fa-fundan da nan kagtonay activities et menamnama kami kasin ay wada kasin fundan da ay activity mi ay umal-aliton kasin.
Ilan sa mga larong ginawa ay Kalumato Race, Kadang-Kadang, Salamangka, Bawet, Palsuot, Tiyakad, Arm and Leg Wrestling, Pakpakaok, Galgal-o, Gakgaki at Baka-Baka.